Ako si Ginang Documentada at ito ang aming dokumentaryo upang alamin ang bawat katangian ng bisyo. Halika, tunghayan natin ang aming dokumentaryo. Opinion, nakakabuti ba po yung pagbibisyo? Bakit po?
Ano bang bisyo? Ibig sabihin niya, ano bang bisyo?
Bakit ano ba ba?
May sugal. Ano bang bisyo?
Kumbaga, nakakabuti ba po sa
Ano mo muna yung paninig? O, yan. I-clarify mo na. Paninigarilyo, pag-iinom, pag-drugs, sugal. Oo. Hindi yung ano, lahat bisyo, bisyo.
Sa sarili niyo po opinion, nakakabuti ba po ito?
Ano nga ang unang tinatanong mo?
Paninigarilyo nga po.
Hindi, wala lang. Hindi nakakabuti.
Bakit po?
Siyempre, masama sa kalusugan yan.
Ano po? Ano po ba yung dapat gawin para matigil natin yung paninigarilyo? Sa tingin niyo ba po, maiiwasan po to? Hindi.
Lahat ng bagay na iwasan yan. Kung gusto mo lang.
Ah, sige po. Kung totoo na nakakamatay ang paninigarilyo, titigil mo pa po to?
Eh, siyempre, alam mo, nakakamatay nga ang paninigarilyo. Kaso nga lang, yung itong bisyo, yun ang yung nasa ano mo, ito yung nakamaligaya. Kailangan lang, ano yan, yung moderate kayo.
Sige po.
Ano lang, ano lang yung inaalala, ano lang yung
Sa sarili mo pong opinion, makakabuti ba po yung pagyoyosi o paninigarilyo?
Hindi.
Bakit po?
Baka magkaroon ka ng kanseros, mapukpok ng lalamunan mo. Sabi pa, kung ma-over ka sa nicotine, mga tanggal yung mga ano mo, ang epek nun, sa mga daliri mo, mga tanggal yung mga kuko mo, maputol pa. Diba?
May bisyo po ba kayo?
Wala.
Wala. Sige po. Magbigay po ng kasagutan na maaaring magdulo... Ay, hindi nasagot na to. Nakakamatay ba ang pagyoyosi o paninigarilyo?
Siyempre. Kung magkaroon ka ng sakit, hindi ka ba, ano pagtutungan mo, di patay? <laughs> O, tama na kasi.
Mga opinion, nakabubuti ba ang pagyoyosi o paninigarilyo? Bakit?
Hindi naman. Kasi nakakasakit sa baga.
Nakamamatay ba ang pagyoyosi?
Hindi ko alam. Kasi matagal na ako naninigarilyo eh.
Pero kaya niyo pong itigil yung pagyoyosi kung sakali po. Ah, okay. Ano pong gagawin niyo kung sakaling ipagbabawal po ng gobyerno yung pagyoyosi?
Hindi, wala.
Wala nang gagawin, kundi ano, gawa ang bahay.
Kung totoo na nakamamatay ang pagyoyosi, ititigil mo ba ito?
Oo. Bakit? Siyempre, nakakamatay eh. <laughs> Kaya titigil.
Kailangan ko Okay pa.
Pagbibigyan ko.
Ano po ba pangalan niyo?
Hindi ka magpapakilala mo.
Nabigyan na po yung pakilala ko. Ano po ba pangalan niyo?
Gloria B.
Ilang taon na po kayo?
33.
Kung may gusto po ba kayo?
Meron, nagsisigarilyo.
Kailan po kayo unang na-expose ng sigarilyo?
Bata pa ako, mga siguro, naubos na ako bumili ng sigarilyo. Magulang ko, saka ng mga kapitbahay ko.
Kailan po kayo nag-umpisa sa paninigarilyo?
Mga siguro ng mga 20 na ako, 21, 22. Nagtatrabaho na ako.
Sa paninigarilyo, sa pamilya niyo po, may naninigarilyo pa po ba?
Oo. Both parents ko naninigarilyo, nanay ko, tatay ko, saka kapatid din ako naninigarilyo.
Paano po ba kayo naninigarilyo? Pagkatapos niyo na po ba kumain o every time na gusto niyo?
Every time na gusto ko, pagkatapos kumain, pag mag-smoke ako. Kaya pag wala akong ginagawa, nagsismoke ako.
Nakakailang sigarilyo po kayo sa isang araw?
Smoker ako. Siguro kaya kong umubos ng isang kahang sigarilyo isang araw.
Pag gusto po niyong manigarilyo, saan po kayo nakapwesto?
Kahit saan ako abutan.
Pag nasa loob po ba kayo ng bahay, saan po kayo, saan niyo po gusto manigarilyo? Sa labas po ba o sa...
Sa loob, kasi may mga kasama din ako sa loob ng bahay na naninigarilyo. Kaya okay lang, naninigarilyo ako doon.
Sa kalsada po ba, naninigarilyo din po ba kayo?
Minsan, oo, minsan hindi.
Eh, sa loob po ng mga transportasyon, ng sasakyan niyo, naninigarilyo din po?
Minsan, oo, pag walang pasahero, pero pag dumadami na yung pasahero, kaya tinatakot ko na.
Pinagsisihan niyo po ba na nahook kayo sa paninigarilyo?
Oo, sising-sisi ako. Talagang kung pwede lang hindi na ako natutong manigarilyo, hindi ko gagawin.
Kung sakali pong ipatitigil ng gobyerno yung mga paninigarilyo, ititigil niyo po ba?
Hindi, kasi ano, gobyerno lang eh. Dapat matitigil man ako sa paninigarilyo. Dahil ginusto ko, hindi dahil sa inutos ng
Pero kung may balak po kayo itigil sa paninigarilyo?
Oo, meron.
Alam niyo po ba na nakakasama sa
Kalusugan. Oo, alam ko. Kaya lang, hook na hook na ako, saka sa mga oras na ito, hindi ko kaya pigilan. Hindi ko kaya pigilan yung paninigarilyo. Hindi pa siguro ngayon.
Ano-ano po ba yung nagdudulot ng sakit ng pamilya?
Lumalala yung goiter ko. Tapos, alam ko pwede ako magkaroon ng sakit sa baga. Pwede rin siyang cause ng heart attack. Yung nicotine, nagka-clog sa puso natin, sa artery. Kaya, talaga nakakasama.
Sige po.
Okay na po. Okay na. Okay, thank you.
Aming dokumentaryo, nawa'y may natutunan kayo. Muli, ako si Russell Moratalla ng AB Mameya at ito ang aming dokumentaryo.